Hi guys, so nagulat din ba kayo kasi bigla pong nag-log out ang inyong Facebook account at hindi nyo na po ito mabuksan? So ako din kanina mga lodi nagulat. No, akala ko nahack na ang aking account, no. Siyempre nag-message agad ako sa uh, mga tropa natin sa ibang social media o kaya naman sa other uh, messaging app mga lodi, no. So ayun nga, napag-alaman natin na uh, hindi lang pala tayo, no. So uh, pati po sila, yung mga Facebook account po nila is ganun din, same issue din mga lodi, no. So uh, I think pangkalahatan to mga lodi, no. Kung kayo is nakaka-experience niyan, huwag kayong matakot, huwag kayong mangamba mga lodi, no, kasi baka akala nyo nahack na din ang inyong account. So hindi po pala. And then uh, nag-check din ako kanina mga lodi dun, dun sa TikTok mga lodi, no. Nanood ako ng mga live and then ayun, nababasa ko nga dun sa comment section na Uh, yung kanilang mga Facebook account is hindi nga din daw nila ma-open, no? So antay tayo mga lodi sa magiging update ni Facebook dyan mga lodi. Siguro nagkaroon lang ng konting problema or may ginagawa silang uh, upgrading system or may maintenance lang mga lodi, no? So sana maayos din to at uh, sana pagising natin bukas is uh, okay na yung ating mga Facebook account. So sa ngayon mga lodi, no, wag muna tayong mangamba at antayin na lang po, na, po muna natin yung uh, update ni Facebook regarding dyan. So sa mga susunod na oras or siguro bukas. Okay?